Ang ang tanda ng Santa Cruz, ipag-adya mo kami, Panginoon naming Diyos, sa mga kaaway namin, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pagsisisi. Panginoon naming Hesu Kristo, Diyos na totoo at tao rin namang totoo, sinasampalatayanan namin at pinananaligan na Ikaw po ang Diyos namin at Panginoong walang hanggan ang kagalingan. Iniibig ka namin ng lalo sa lahat at pinagsisisihan namin ng buong puso ang mga pagkakasala namin sa iyo. Kami nagtitikang matibay na di na muling magkakasala, pakundangan sa iyong mga hirap at sakit, at pagkamatay sa krus, alang-alang pa rin sa iyong kalinis-linisang ina, na ninanasa naming alaya ng aming dalangin at pagpupuri sa pagsisiyam na ito. Amen. Panalangin sa araw-araw. Kalinis-linisang Birhen at mapagkandiling Ina, buhat sa aming kalagayan at pagkakasadlak sa kasalanan, ay pinagmamakaamo namin sa iyo na dinggin ang aming karaingan at tapunan kami ng sulyap ng mga mata mong maawain, o batis ng awa na pinagmula ng aming katubusan. Marapatin mong dinggin ang aming mga karaingan sa pagsisiyam naming ito upang maging daan ng ipagtatamo namin ng iyong masaganang biyaya, hindi lamang sa ipagbabalik loob ng mga makasalanan at ikapapanuto at ikapapayapa nitong aming bayan, alang-alang sa walang hanggang kaluwalhatian ng Diyos. Amen.
Ikaapat na araw, si Maria ay walang kapantay sa pag-ibig sa Diyos sa pagkamasunurin. O Birheng walang katulad, uliran ng lahat ng kabanalan, buong pag-asang kami dumudulog sa iyo, taglay ang pagtitiwalang hindi mo kami pababayaan, kundi bagkus lilingapin mo at papapag-alabin ang aming mga puso sa pag-ibig sa iyo, kasama ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Mahal na Birhen, ipamagitan mo kami sa Panginoon naming Diyos upang makamit namin ang biyayang aming hinihiling. Tahimik na banggitin ang kahilingan. Pagpupuri kay Maria. Ha? Ha? Aba, anak ng Diyos.
Pagpupuri kay Maria. Aba, anak ng Diyos Ama. Aba, ina, ng Diyos Anak.
Ina ng
Aba, esposa ng Espiritu Santo. Bukod kang pinagpala at kinoronahan ng Santisima Trinidad, lubos kang kahanga-hanga, matangi sa Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Papuri sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos.
Nang kami ay maging dapat makinabang sa mga pangako ni Hesukristo ang aming Panginoon.
Manalangin tayo. O Maria, Ina ng mga Kristiyano, pintakasi at ina naming kaibig-ibig, tanggapin mo po at marapating ipamagitan sa iyong anak na si Jesus at sa Diyos Ama ang aming kaabaan. Kayo na bukod na pinagpala at di nagmana ng salang orihinal, na dahil din sa mataas na pagpaparangal ng iyong mahal na anak,
ay iaakyat ka sa langit, kaluluwa at katawan, na di mababayaang mabulok, dahil ito ay nagpakasakit at nag-iwi sa sinapupunan sa anak ng Diyos na si Hesukristo. Taglay ang isang buhay na pananampalataya, matibay na pananalig at maningas na pag-asa,
na ipagkakaloob sa amin ang wagas na kalinisan, ang banal na pamumuhay,
ang biyaya ng pagbabalik loob ng mga makasalanan
at mga di binyagan,
ang kapayapaan sa piling mo hanggang,
hanggang sa kaluwalhatian. Amen.
Panalangin ng paghahandog kay Maria.
Mahal na Birhen Maria, Inang mahal, aming ina at ina ni Jesus, itinalaga namin ang aming sarili sa iyong kalinga at pagmamahal. Tulad mo, nais naming ihandog ang aming puso't kalooban sa Diyos. Binibigay namin ang aming sarili sa iyo, O Maria, aming huwaran, pagkat nais naming matupad ang kalooban ng Ama. Tulad mo, nais naming maging matapat at masunurin sa li- liwanag na kaloob ng Banal na Espiritu. Dalit ng tuwa. Kung saklolo ang hanap natin sa paghihingalong mahigpit,
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Ang tanang sangkalangitan, nag-aawit, nagdiriwang, na ang reyna'y sakdal mahal, lumipad ng pailanlang, dilingap ang ating lagay, iiwan sa madlang sakit.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Pagdakang nabalitaan ng mga ibong tanan, na sila ay papanawan ng aliw ng kalumbayan, ang kanilang panambitan, bendisyon sila'y kuwit magkamit.
Si, Ma- si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Sa luha tayo'y matunaw, tayong tanang kinapal, dahil sa ati papanaw ang ina ng kaawaan. Ngunit huwag nating asahan, saklolo niya'y ipagkait.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Si Mariang lubhang paham, bahaging tangi ang hinirang, kaya't di siya nalahiran ng pait ng kamatayan at lipos ng katuwaan, namatay sa sinta't ibig.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Sa pag-aalab sa sinta ng lumikha sa kanya, sinta nga at di iba ang nitil ng buhay niya, kaya't puspos ng ligaya, pinupuring walang pati.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Nakita at namasdan ng apostoles na hirang kay Mariang pagkamatay at sila ay nalunasan.
lalo na nang mapakinggan ang angeles na nag-aawit.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Oras nga ay dumating na ng pagpanaw ni Maria, o araw na kakaiba na di nagkitang aurora, sapagkat sa iba, Senyora, sumilang ang iyong dikit.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Likhang sino ito't alin, bangoy nakalat sa hangin, at nakaluklok sa piling ng Diyos at Hari natin. Di iba't ang Reynang Birhen, di mangyaring ipagsulit.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Pawang astros ang hiyas niya sa pakpak ng kerubines, at sa karong serapines, makahilig na akyat siya sa haring kaniyang sinta at anak na iniibig.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Nagdaan na ang tag-ulan ng tanan mong kahirapan, at ngayoy pawang awitan ang naririnig na lamang. Ito ngayon ay siyang alay ng koros na maririkit.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Tagasiyong puno ng grasya, sa buhay lalong maganda, ikaw ng Diyos ay esposa, ay iyo sino ang papara, na anak at ina niya, bukod tanging iniibig.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Sa pagkatangi kay Reyna, araw ang siya mong damit, at bituing marikit ang bigay sa iyong korona, at wala kang ang kapara sa taas mong di malirip.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Sa trono mong sakdal taas, alala mo kaming lahat, at hirap namin iyong lingap, na pawa mong mga anak, kamay mo po'y iyong igawad sa aming dalit at sakit.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Sa iyo, Reynang marangal, kami po ay nadulog, at pawang luluhog-luhog na kami ay kaawaan, yamang alulod kang tunay ng ginhawang walang gilid.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Tangi ang aming kapalaran, kung sa galing mo ngang sakdal, ay amin namang kamtan ang magandang kamatayan, nang kami ay magtagumpay sa demonyong lubhang ganid.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Kung saklolo ang hanap natin sa paghihingalong mahigpit,
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit. Antipona. Ang mga pinto ng paraiso, O Maria, ay nabuksan sa amin, pakundang, pagpakundangan sa iyo, na ngayo'y malulahati kang nagwawagi sa kasamahan ng mga anghel. Bukod kang ang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang anak mong si Jesus.
Ikaw na ipinagdarangal sa ibabaw ng mga bituin, kami ay ipanalangin mo nang kami ay marapat sa mga pangako ni Hesu Kristo.
Huling panalangin. Pagkalooban mo po kami, Panginoon, ng maginhawang sakdalan, pagkundangan sa kapistahang totoong kagalang-galang na aming ipinagdiriwang sa araw na ito, na ang Santang Ina ng Diyos ay kung nasaklaw man ng kamatayan, palibhasa'y nagkatawang tao sa kanyang kalinis-linisang tiyan, ang anak mong Panginoon naming si Hesu Kristo, na iyong kasamang nabubuhay at naghaharing kaisa ng Espiritu Santo, magparating man saan siya nawa. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.